Kanina po, napansin niyo, hindi nga niya po masabi yung pangalan ko. Ayaw niya pong kilalanin kung sino yung dating Commission on Human Rights chairperson. Sabi daw, again, nung tinatanong o dun sa mga punto ni Congresswoman Luistro, hindi niya kilala kung sino man yan, yung taga-CHR na yan. Nagtataka po ako doon. He's lying when he said that he does not know Leila de Lima.
Nakilala, iba ng hairdo niya eh.
How can he say that he does not know Leila de Lima? Unang-una, nung DDS, yung hearing po namin, yung CHR inquiry sa Davao on the DDS killings, siya po, as then mayor, ang pinakauna na tinawag namin as resource person. Di ho ba? Pangalawa, naku, kayo, narinig niyo ho yun. Napakaraming mga okasyon, mga public pronouncements niya na ako ay tinitira niya, ako ay binabastos niya, kung ano-ano yung mga sinasabi niya sa akin, binabantaan pa rin, binabantaan din ako, you will rot in jail, Leila de Lima. And isa pang naaalala ko, nakita niyo rin po siguro yon. Noon pong first SONA, di ho ba? Linapitan niya ako, kinamayan pa niya ako. So hindi niya ako kilala. Alam mo yan, for example, ni former ES Salvador Medialdea, na kilala ako, kilalang kilala ako ng dating mayor at ng dating pangulo. So he is lying. Maraming salamat po.
Thank you, Senator De Lima.
Iba na kasi ang hairdo niya kasi hindi ko kilala.
Mr. President, may I remind you that please refrain from talking unless you are recognized by the chair.
Yes, I was just making a statement. Hindi ko siya nakilala, iba ng hairdo niya eh.
Yeah, I'm just